Oh, ay! Alpas po.
Alpas.
Bayo.
<laughs> Alpas pa.
Bayo.
Okay lang idol, marami pa yan dyan.
Kaganda.
Ayun.
Alpas pa yung isa.
Magandang araw mga kabrader.
Alpas uli!
At uh, ang ganda ng bungad ng ating video, alpas <laughs> agad.
Buti ka.
Pero okay lang, mahaba pa naman yan. Marami pa siguro naman yan. Kaya mga kabrader, ito na ang ating huli. Ayan, pero ilang piraso pa siya. At kalahati na itong ating nababatak. Siguro baka nasa mga kinse piraso pa lang to. At tingin at isang pirasong bisugo. Ah, dalawa, dalawa. So ayun mga kabrad, ah. Ngayon lang ulit tayo nakalaot. Ngayon lang ulit ako nakasama kay Dada na dapat kahapon eh nakalaot na kami. Kaso yun nga, uh, yung in-upload natin dito sa ating isang video, ang bangka namin nabutas. Na medyo may pagkamisteryoso ang pagkabutas ng bangka natin. Hindi namin alam kung ano nangyari. At uh, muntik pa kami maglangoy ni Dada ng madaling araw dahil lumaot kami. Hindi namin alam na butas na nung halos sa kalagitnaan na ng aming biyahe, doon lang napansin ni Dada na halos maabot na ang cross, ang cross join ng makina. Kaya buti naibalik pa rin natin, ha, nilagyan lang ng, <laughs> ng saga pang imbornal tsaka tinaasan ng andar at tinulungan ng limas. Yun nga, yung butas. Ano Brad, mukhang na ano ka dyan, ha, dagis-dagis ka na.
Puro ganit.
Kaya puro ganit daw pero napakadalang ng isda mga kabrother. Kalahati ng ating nababatak ng itang pero nasa mga kinse piraso pa lang itong ating isda. Pero sabi nga ni Dada,
Habang may binabatak, mga kabrad, may pag-asa.
yun. Hmm, dapat. Ayun, may malaki. Ano yan?
Shark.
Parang malaki ang pagkalaki niya na.
Baby shark.
Ayun. Baby shark. Chugs.
Boom, another. Baby shark again.
Ayun, meron na naman. Ayun mga kabrad, yun ang update dito sa ating paglaot. In effect, nilagyan lang ni Airpat ng epoxy. Ayan.
Pating.
Pating pa rin. Aray.
Yung sa tataw.
Yo! Parang yung ngiti mo, Brad, parang gusto may gata. <laughs> Kaya butite.
Butete oh.
Ang lang ng isda, puro pating.
Yung may tingin oh. Laki.
Ha?
May tingin.
May tingin ba? Parang hindi.
Yung sunod. Uy, bubabaw na bigla oh.
Uy, may kulaso ah. Tingin ba yan?
Hmm. Sunod.
Ay, parang may naalpas na malaki. Parang pating din.
Anghel.
Kakay.
Biglang babaw. Anghel.
Ayan, at uh, abang-abang na lang tayo mga brother kung anong magiging resulta ng laot naming laot naming are. At talaga naman na.
Okay.
Yan na.
Ay naman. Aray, nakatingin mo nga eh.
Kay naman yan, may tingin daw siya makukuha.
Puti ng mata, atitingin.
Puti ang mata bago makakita mga kabrad. So, abang-abang lang kung anong kalalabsan ng ating ano, ng ating trabaho, nitong ating hanap buhay na ito.
Ito sa labay, matindi. Eh.
Gitarista. At yan nga mga kabrad, itong update dito sa ating pagbabatak ng ating kitang na ito mga kabrader. Kaya medyo nadagdagan ng ilang piraso itong ating huli. At isang bato na lang ating bata, babatay mga kabrad. Siguro nasa mga, mga ilang kawil na lang yan, idol.
Ang pato, mga dalawang daang kawil, mga brother.
O yan, mga two hundred na lang, mga two hundred kawil na lang.
Lahat sana merong isda.
Aba, puno pa yan pag nagkataon.
Ano yan?
Ayan, yan ating huli mga kabrader. Oh.
Doon. Tuloy.
Saka itong mga pang-ihaw, yun, pang-ihaw. Buaya. Yun, namumuti.
Tingin yan.
Puting-puti, parang pare.
Tingin.
Tatlong piraso.
Dito tayo dyan. Gusto pa yan.
Yo. Laki ah.
Pag may maliit, may malaki.
Talaga ah. You know, nga naman ba.
Oh.
Magaling talaga si Idol.
Ayun pa, oh.
Ay, anong galing mo, Idol? Ay, meron pa.
Ayun pa. Marami pa yan.
Oh.
Ay, kiskis. Kiskis eh, Dudong.
Si Dudong. Mala-mala na naman kami na eh.
Ayan, malamala. So, ayan guys, malamala daw sabi ni Dada. Ibig sabihin eh, halos, halos tukod lang itong ating huli.
Umarap malugi.
Uh, alanganing sapat lang sa gastos o lugi.
Meron.
So siguro hanggang dito na lang uli. Hanggang sa sunod na lang na aming
Magbibideo mga brother.
pagbibideo. Ayan, oh, sa ating ating ang paingitan. Itong ating huli mga kabrad.
Puro pa eh.
Iyon.
Sikuti pa yata re.
Kukunti. Bawi na tayo sa sunod. See you to our next vlog.
Pare pa, tingin pa eh.
Oh, titingin pa daw. Sana nga naman makadagdag, ano?
Mayroon pa. Oh.
Sana nga naman makadagdag. Ano, meron ba?
Meron pa. Gusto eh.
Oh. Pusti ng dalawang piraso.
Oh. Sunod-sunod. O kaysa, kaysa wala.
Sunod-sunod.
Ay, baby na naman.
Ah, baby.
Pag may baby, ay malaki.
Ayaw, no. So, hanggang dito na lang mga kabrader. Idol.
Ito our next vlog mga kabrad. Pero magaling pa rin.
Okay.
Oh.